At ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan.
Pitong tao ang kanyang isinangkot sa pagtanggap ng mga kickback. Yan ay sina Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, dating Senador Bong Revilla, dating House Appropriations Committee Chairman Congressman Zaldy Co, dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, dating Congresswoman Mitch Cajayon Uy at C O A Commissioner Mario Lipana. Ayon sa kanyang signed affidavit, tumulong magpasok sa kanya sa District Engineering Office si Bernardo noong twenty nineteen, panahon ni D P W H Secretary Mark Villar. twenty twenty-two umano nagsimulang magbaba ng pondo sa opisina nila si Bernardo, three hundred fifty million pesos na ipinasok sa Budget BICAM report.
Ang para sa proponent, twenty-five percent po at may advance ito na five to fifteen nakalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang N E P base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na five to ten. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng G A A.
Noong twenty twenty-three naman, seven hundred ten million pesos ang kabuuang halagang naibaba umano ni Bernardo sa Bulacan First District Engineering Office. Noong twenty twenty-four, umabot sa three point three billion pesos. At ngayong twenty twenty-five, umabot yan sa two point five five billion pesos. Taong twenty twenty-two raw nang humiling si Senador Villanueva ng proyektong multipurpose building na nagkakahalaga ng one point five billion. Pero six hundred million lang daw rito ang napondohan.
Ito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng twenty twenty-three, nagkakahalaga ng six hundred million na pawang mga flood control ng mga proyekto na at kung saan susumahin na twenty-five percent ng proponent ay may halaga na one hundred fifty million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control.
Ayon kay Alcantara, dinala niya ang one hundred fifty million sa rest house sa Bocaue, Bulacan at iniwan sa tauhan ni Villanueva na nagngangalang Peng.
Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap.
Sabi ni Villanueva, mali, malisyoso at pawang kasinungalingan lamang ang mga pinupukol sa kanyang paratang. Si dating Senador Revilla, nakinabang naman umano sa pondo noong twenty twenty-four ayon kay Alcantara.
Ayon kay Usec Bernardo, ang G A A insertions ng twenty twenty-four ah, na magkakahalaga ng three hundred para po ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sinabi ko kay Usec Bernardo, sige po boss. Kaya po imbis na twenty-five, eh, naging thirty ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo.
Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla.
Sa isang pahayag, itinanggi ni Revilla ang alegasyon. Wala raw siyang kinalaman dito. twenty twenty-four din umano na ikamada ang pitong proyekto para kay Senador Estrada.
Tinanong ako ni Usec Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na three fifty-five si S J E. Ayon po kay Usec Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Usec Bernardo, sa akin ay ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yon. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy.
Dati na rin itinanggi ni Estrada ang alegasyong nakinabang siya sa mga flood control projects. Kwinento naman ni Alcantara ang kaugnayan ni Congressman Co sa anomalya. Noong una raw, twenty percent lang ang porsyento ni Co, pero tumaas ito sa twenty-five percent noong twenty twenty-three.
Sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon.
Ang bulto-bultong pera sa larawang ito kung saan makikita rin si Alcantara, para raw lahat kay Co. Abot daw yan sa mahigit isang bilyong piso. Hindi rin daw isang bagsakan ang bayad kay Co at karaniwang hinahatid nila ang pera sa isang hotel sa B G C o sa bahay nito. Si Alcantara, personal daw na naghatid ng pera kay Co.
May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Pasig City. Ah, minsan po, inuutos ko lang po. Minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap. Tapos po, iiwanan ko na po.
Maging si